Uy! Uy! Uy bro!
Hindi mo.
Hala, dito.
Ano na bro?
Eh.
Sa daliri. Sa daliri.
Hmm.
Patayin niyo yung ilaw bro. Dito sa ano ba?
Hmm.
Hey. Isnabirong tibaghak mga idol.
Tambay.
Eh, ang bata na.
Dong, nag... Uy!
Uy!
La! Uy! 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 Ang bata! Uy! Oh!
Kailangan din eh.
Yan! Oh! Uy! La, kinain!
Hoy, ano sa na? Ha?
Kinain yung daliri! Uy! What's up mga idol? Dito na naman tayo no ngayong gabi. Uh, puntahan na nat puntahan naman natin ngayon yung lugar na kung saan eh, maraming wakwak na gumagala-gala dito sa gubat. So ngayong gabi mga idol, hindi lang ako nag-iisa. Ayan, apat kami ngayon mga lodi no. So hindi ko na lang isa-isahin yung mga kasama ko. Eh, harap ko lang sa inyo mamaya. Kasi andito kami ngayon, uh, ang layo ng mga kasama ko. Ayan.
Guys, so si Eleven, makasama natin nandun sa baba
Ayan.
Uh, sa Ibon na po na ulan na ulan na ano. So si Makiting na naman yung
Si
mga idol.
<clears throat> Mang Kiting wala dito ngayon.
Pareho sa si Eleven yung uh, prito nakuha.
So ayan mga lodi no.
Kaya yun.
Dito kami sa bundok. Ah!
Maraming salamat sa mga pagsuporta natin dyan.
Ayan oh.
Patuloy niyo po. Wala po talaga yung tayong huli. Sana po hindi, hindi kayo mag-skip ng ads kasi napakalaking tulong po yan sa ating munting channel mga idol, no? Yung
So ayan si idol natin, uh, Ghost Hunter eighteen. Ayan oh.
yun mga idol, magandang gabi po.
So
So sa lahat ng mga solid supporters natin dyan na napadaan po sa channel ni Smoke Creepy Ghost, so wag na po kayong magatubili mga idol, paki-subscribe po sa kanyang channel at paki-hit na rin yung notification bell para palagi kang updated sa bawat upload nating video mga idol. So salamat po.
ayan.
Yan, kasama natin, no?
Ayan, salamat lodi.
Ngayong gabi, Smoke Creepy Ghost, si Eleven nandun po sa baba.
So ayan mga idol natin no. Eh, ayan.
Bro, halika na bro.
So mga lodi, sana eh, suportahan nyo ang counting channel natin no, na madagdagan ng kunti yung views natin.
Yun mga idol, si Eleven uh, umabot na sa balang araw. Yung channel ito sa balang araw.
Oh.
Sana maawa kayo.
<laughs>
Sana tumaas yung views.
Ayan oh. Ayan idol natin oh.
So sana sana talaga no, uh, tumaas yung views ni Smoke.
Ha? Dokyo.
Uh, at maraming salamat sa po sa hindi po nag-skip po ng ads.
Ayan, God bless.
Explore namin, explore. May bagyo pa naman.
May bagyo. Ha.
Sama natin itong
Ayan sila no.
Ang isa na mo kabilas bang ang palit at katawa ba.
Ana ra ko na balag pait basta kay katawa gyapon.
Balag pait basta kay saging.
Ana ra ba na durian mga idol ba? Wa ko man gud nahinog pud mga idol oy daro. Sayang ba? Hinog kung tanay impas niya ba?
Damang.
Sige.
May damang oh.
Ha?
Sama natin si Kuya Dogs.
Damang.
Ayan.
Eh, guys, mura sa po
Ay gamay.
Haman damang.
Pero gamay.
Ay gamay kay na eh.
Mga tagpaningkamot ani.
Mm.
Uy, ni nag-ispat bay.
Wa gyapon.
Asa na kani abot
Nag-ispat to bro.
Ha?
lang yun naman siguro ka.
Nag-ispat.
Bro, naitaw bro.
Nitaw, nitaw, nitaw.
Tama sa sa pangadlaw-adlaw ani.
Uh, unta mo taas ang views.
Bro, naitaw bro.
Wala na nakatuwa ng taas
Tao tao
Bro, naitaw nagbaktas bro.
At siyempre kasama natin si Smoke.
Turo.
Dati ko itong nakikita pero hindi ko po nakasama sa pag-vlog.
Ayan. Ayan. Ayan, what's up mga lodi.
Hmm.
Bro, naitaw bro.
Huh?
Naitaw.
Saan natin na?
Kung tanaw na to.
Ha?
Mga tag-isis ano, basta naniisis na.
Kinsa nga ba?
Ambot gani.
Ay nagsuga, nag-ispat na din eh.
Tao man na ba?
Ah, nag-ispat ito eh.
Bidong.
Nakaitim bro, Nakawakwak to bro.
Nangutot ra lagi, wala ni tubag.
Asa makapaingon?
Asa ka? Hey. Isnabirong tibaghak mga idol. Ha, magkanda.
Asa to paingon to? Di am to gikan oh.
Ito pala si Smoke. Ganito pala ang itsura ni Idol Smoke.
Di am to paingon. Wala man.
Ano to?
Lahos lagi king diretso ra lagi to.
Duwa to eh.
Bro. Hindi mga idol.
Napi ako tong bata ako sugam lakaw eh.
Basta yung kuwan to no?
Ha?
Si itong Philippine Looper ba?
Nang makalakad mga idol ba kahit na medyo
Ga gabaktas.
Ferdinand.
Ferdinand. Paspas mo kayo bro.
Gabaktas. Gabaktas ya ni siya ra isa.
Baka baka nilakad niya buong buong ano bro.
Hmm. Buong bundok.
Baka papuntang Luzon yun.
Na. Papunta siya na may bagyo.
wala na ba.
Ha?
Pero oh.
Kasi
Hingi pa jud. Kasi baktas eh.
No, nag-ispat-ispat dito siya sunahan.
Mura si Ibi.
Ha?
Ha?
Nag-ispat-ispat.
Yati adlo ka po na eh.
Hindi ka mangangayam yan.
Baka mga ngayam yan.
Delikado. No, no, nag-ispat to. Padung disto, oh. Kita na yung tano. Sa bala, nagyaw ba na sa ibabaw?
Ito na to.
Baka wakwak yan, nakaitim eh.
Punta natin mga idol.
Suot ng wakwak yung itim.
Punta natin. Punta natin.
Tara.
Baka ano ba, baka makahuli yun. Di, makapangayo pa tayo.
Grabe, siya lang mag-isa dito mga idol naglalakad.
Tinanong natin, pero tinanong namin kanina. Pero hindi man umiimik mga idol. Pero hindi man tayo kinakabahan. Pero hindi din, parang wala din reaction sa ano natin. So baka normal lang siya na tao. So subukan natin
Siya lang isa naglalakad mga idol.
sundan. No, kasi delikado ito lugar na to.
So sunda, sunda natin yan.
Baka masilisihan siya.
Kung saan yan papunta.
Yung ano, aswang. O anong mga masamang elemento. Lalo lalo na po sa gabi. No? Lala, lala!
Oh.
Uy!
Ano yun?
Sabay. Bro?
Ito hindi na nakalabas mula dun sa butas.
Bro?
Pabalik-balik siya doon.
May malaking ibon.
Bukas lang ka, boy.
May malaking ibon ah.
Muntikan ka na bro ba?
Kaya nga.
Hindi mo napapansin? Muntikan ka na nasa gasaan ano.
Dito.
Parang sinasalubong ka.
Dito, dito dumaan. Dito dumaan.
Kala ko nakita mo sa malayo ba?
Wala bro. Hindi ko, hindi ko na malayan bro. Hindi ko napansin.
Bro, paano yun bro?
Nawala na yung... Hoy!
Wow.
Wow! Uy!
Ano yun? Biglang na ano?
May gumalaw sa itaas, oh. May gumalaw sa itaas.
Biglang na laglag. Dito yun galing yung malaking ibon no.
Ha? Diyan siya, diyan siya.
Dito galing.
Parang nag-aabang lang ba?
Ha?
Mayroon daw pumapatong, bro.
Ano yun?
May pumapatong daw.
Oo, oh, yung ano.
Ano yan bro?
Oh!
Wow.
Ayun na. Wakwak ang boses na yun ah.
Dara bro, dara bro, padulong diri bro.
La la la.
Bro, dara.
Hello? Oh, hoy.
Ah, dara, dara. Dara.
Shh. Uy, nangiti.
Dara, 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 dara. Dara.
Ayan, yan si Babaw. Yan si Babaw.
Bro, dara, dara, bantay, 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 bantay.
Uy, dito nga.
Oh, no, no.
Yan.
Ito siya oh.
Lumalapit sa sano.
Yan.
Bantay ah.
Wow.
Oh, hoy. Uy, nawala. Ara to.
Baka gabay yun bro.
Ha?
Gabay.
Baka dyan siya kanina. Baka yun.
Oh.
Hindi yun baka.
Batang klase yung boses ng tanda.
Kwaknit yun.
Pag nakaano tayo. Yung ibon.
Hmm.
Oh, grabe, napaka, ano lang yung kanyang mata ba?
Diyan, diyan kanina ang ibon oh.
Parang lang bang headlight ng batsilor.
Napakalaki na nalilisik. Nalilisik ang mga mata.
Ano yun bro? Nanglilisik, no?
Oo. Sobrang tapang yung mga mata.
Naalala ko, naalala ko tuloy yung ano, yung babaeng aswang ba na nailigtasan ni Bunok na, na natawa ko sa nang, nanglilisik.
Hala. Hala.
Yung mga idol na naalala niyo po yung magandang babae ba na nailigtas namin, no? Basta babae maganda.
Wow.
Hoy! Hoy! Wow! Oy! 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 Tura! Sinalubong talaga tayo mga idol. Dalawa na yun ha. Dalawa na yun. Nakikita niyo naman po.
Ang dami talagang nagpaparamdam dito at nagpapakita. Wow, my God.
Oy! Sama na? Ay ay!
Asa man na?
Sige. Wow.
Hindi na, mao nang, mao nang nakita nang yan. Ili.
Ba yan?
Parang iba to bro.
Hindi nila ma... Ay! Ay!
Parang iba to. Wow, tatalon-talon.
Oh? Okay ba eh. Baka kapatid ito ni... Ah, sino ba yung ano? Si Yolo? Ay! Agoy, agoy. Isa naman po ni. Putakting. Hindi na po ni. Baka lang ito.
Bro, focus mo yung camera mo doon bro sa wakwak.
Oo nga.
Huwag mo lang lubayan, huwag mo lang ilingon yung camera mo doon lang, sa wakwak lang.
Pasukan. Kailangan lang natin yung light, light natin. Ha? Pero yung pagkataguan natin, yun po yun. No? Yung light lang yung kailangan natin.
Ayan oh, ayan yung ano.
Ha?
Uy, ang bata na.
Dong nag uy.
Uy!
La, uy. Uy. Uy, ang bata. Uy. Oh.
Oh, kailangan din eh.
Yan. Oh. Uy. La, kinain.
Hoy, ano sa bala? Ha?
Kinain yung daliri. Uy. Uy. Sige.
Ano ka ba? Ano yan? Iwan na. Eh, hoy. Laka, daliri nang. Hoy, dara, dara. Ag, hoy. Oh, ang dugo kinuha.
Daliri. Naputol yung daliri ng bata. Yung, yung dumaan kanina. Saan na ba yun?
Bro, bro. Ingat bro. Ay, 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 bro. Ay, nara lagi.
Oh, yun. Dito lang pala oh.
Bro, bakit walang ano ito?
Bro.
Walang dugo ito. Parang inusap-usap niya kanina ah.
Isupsup.
Sinipsip.
Isupsup na niya, bro.
Ha?
Sup-sup niya.
Sinipsip niya.
Sinusupsop niya?
Oo.
Oo.
Ano naman to?
Ayun.
Yun pala. Sinis, sinu, sinusupsop-sup-sup niya pala yung dugo mga idol. Saan na yun?
Ano bro?
Wah, wah, wah.
Anong parang ulok?
Tanawa, tanawa, bro. Tanawa. Pa, pat na, patayin yung ano, bro. Patayin niyo yung ilaw niyo. Patayin niyo nga. Yung ilaw lang ni Kuya Dux na pula. Tignan niyo. La, huwag lang lumapit, bro. Patayin na muna ang ilaw mo ba? Naka yung pula lang na ilaw.
Hmm. Sige.
Tignan mo, Kuya Dux. Ilapit mo yung ano dito sa daliri. Sa daliri. Hmm.
Hmm.
Patayin niyo yung ilaw bro. Dito sa ano ba?
Hmm.
Sa kamera.
Sa lights?
Hmm.
Hmm. Patayin niyo.
Patay na.
Oh. Tignan niyo, ah, tignan niyo.
Sige bro.
Ang iba yung ano ko dito, bro. Pulang ilaw ni Kuya Dux. Oh. Ilain. <laughs>
Ano ano, iyan, iyan mo to, yan.
Hindi, ganun, ganun. Yun oh. Maingin na tanaw. No? Daliri talaga bay.
Wala ng dugo.
Hmm? Daliri talaga siya oh.
Di, sinisip-sip yung dugo ba eh.
Wala ng dugo yan.
Wala na. Sinisip-sip nga. Kung sa Tagalog pa, sinusupsup. Dito yan, ang bata, ang bata ba? Kaya ano, yung naglalakad yun, hindi man yan ano, matanda naman siguro yun. Nasa wastong ano na siguro yun, gulang.
Saan na yun papunta?
Nandun sa ulan, yung ano ba, yung kanina na naglalakad, tumakbo. Sana maligtas pa natin.
Kaya nga.
Asa naman dapit bro? Asa naman yung dagan to? Wow. Parang may kasama. Lumilipad.
Hoy! Ano yan?
So ayan mga lodi, no. Napaka agresibo talaga ang wakwak dito mga lodi. Wow.
Hari ah?
Napaka agresibo talaga ang wakwak dito. Kawawa naman yung bata.
Bro, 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 bro.
Uy, yun, yun.
Bro. Siya ito no. Dinaong.
Ha?
Asan ito si Daigikan?
Bro.
Ha?
Dili.
Di, kanina doon man yun. Sa babaw.
Dili. Takyawa na niya ni.
Saan man yan?
Bro, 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 bro.
Ha?
Ulo.
Agoy.
Saan?
Bro, bantay bro, basing ambakan siya bro ah.
Oh, ayun oh, ayun sa likod ng lubi oh.
Ingat bro, baka talon yan padong sa imo ah. Pasong ka na to ni. Sige. Diyan kayo.
Sige, sige. Ayun oh, andito bro.
Sige. Pumunta dyan sa inyo. Anuhin nyo ah.
Impacto. Impact three. Impact four. Uy, uy, uy bro. Ah. Ha? Ay, kabuang. Ako pa'y imuhang paakon.
Bro, wala na nawalang daliri sa iyo bro.
Wala bro.
Ha? I-check mo yung mga daliri mo.
Wala.
Yung idoy mo. Hala.
Dito.
Ano sa mga bro?
Eh. Tumalsik yung ata niya.
Putik. Ha?
Tumalsik yung ata niya.
Uy. May ata pala yun.
Wow.
Wala na bro. Bantay na bro, basi nasa taas bro, sa kahoy. Nasa kahoy ba?
Oh.
Layat tagkalit. Padula tayo kamay, padula ko kamay. Lah! Bro, parang may mga, may ano bro, may kumakapa-kapa sa bandang itaas. Baka yung gabay.
Uy. May bulaklak pala dyan, oh. Grabe, tumalsik yung ano. Buti na lang hindi hindi tayo nakakagat.
Muntikan ka na kanina.
Kaya nga.
Hala, kabilugan pala ng buwan yun. Ngayon?
Saan?
Bro!
Yung buwan?
Yung buwan oh.
Wala na.
Wala na.
Hindi na. Nandito lang siya sa paligid bro.
Ha?
Nandito lang sa paligid. Nararamdaman ko nandito lang.
Saan na yung tumakbo? Wow! Eh, bro! Oh, uy! Oh! Oh! Sayang. Hindi mo nataga, bro.
Bilis, mabilis.
Ha?
Atras ka bro, atras ka bro.
Sayang, hindi mo nataga.
Hindi, natamaan ko yun. Tamaan mo no.
Natamaan?
Tamaan mo.
Tamaan.
Hindi ko rin makita sa camera.
Natamaan daw. Buti na lang natamaan niya. Mahina na yun.
Ha?
Mahina na.
Ang problema, gamutin niya yung sarili niya, mawala din yung sugat.
Dila-dilaan lang niya. Ang bilis tumakbo eh.
Saan na kaya yun?
Saan na yun?
Wala, wala.
Bakit biglang nawala?